Dumadami po lalo ang mga nag inquire sa atin kung paano magpa-check up o magpa-opera kay Doc Zar Candelaria. Pasensya na kayo, hindi ko kayo nasasagot lahat sa dami po ninyong mga nagtatanong, nagme-message po sa akin. Lalong-lalo na kay Doc, libo-libo ang messages niya. Kung tutuusin, hindi na po niya halos masagot talaga o mabuksan man lang yung mga messages na nare-receive niya. Pero may pailan-ilan na sinasagot pa rin niya. Uulitin ko lang po para dun sa mga nagtatanong. Tuwing Miyerkules po ang aming pagkiklinik sa Barangay Poblacion, Calumpit, Bulacan. Tuwing Miyerkules po ito, pero naiiba po ng araw kapag natataon na may iba pong gawain sa araw na iyon. At kapag naman po nakakancel ang aming pagkiklinik, nag-aanunsyo po kami sa page, sa Think Big page at sa Doc Zar Candelaria official page. Bago po dumating ang araw ng Miyerkules ay may mga nakaschedule na po kami mga pasyente. Kailangan po agahan nyo pa rin dahil panibagong lista po ang gagawin. Huwag naman pong yung Martes pa lang ng gabi ay narito na kayo at kayo po'y mahihirapan. Siyempre po inaalala din kayo ni Vice Mayor Doc Zar Candelaria. Ayaw niyang mahirapan kayo at wala po kayong tutulugan. At doon naman po sa mga nagwo-walk-in, hindi po kayo maa-accommodate ng ora-orada. Kailangan po ninyong kumuha ng schedule o magpalista para sa susunod po na aming pagkiklinik ay matawagan po kayo. May mga pailan-ilan pong walk-in na natitignan o naopera ni Doc Zar Candelaria, pero ilan lang po yon kapag may oras pa o kaya ay kaya pa niya. Sa dami po ng pasyente nagnanais na matignan, makonsulta, maopera ni Vice Mayor Doc Zar Candelaria, ay unawain po natin na nag-iisa lang siya, napapagod din, lalo na kung mahigit kumulang dose oras nang nagkiklinika. O uulitin ko lang po para dun sa mga lagi nagtatanong, tuwing Miyerkules po ang aming pagkiklinik, pwede kayong mag-message sa Messenger Doc Zar Candelaria, kaya lang po libo-libo na po talaga ang nagme-message sa kanya. Tiyagaan lang po, lalong-lalo na dun sa mga taga-malayo na gustong magpakonsulta o magpa-opera. Pwede rin kayong mag-walk-in, pero hindi po kayo matitignan ora-orada. Magpapalista po kayo para sa susunod naming pagkiklinika. Maraming salamat po sa pagtitiwala ninyo kay Doc Zar Candelaria. Nababasa po namin ang inyong mga mensahe at ang inyong mga panalangin para sa kanya. Salamat!